Uh, sa Davao City pa lang kasama namin taong bayan. Uh, we've always been outsiders. Nakita natin yon sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi naman siya kasali doon sa mga grupo ng mga uh, politiko na laging safe. Eh. Si PRD was ano, eh, always in the eye. Always the eye of the storm si PRD dahil para sa kanya taong bayan yung kasama niya, hindi mga politiko. So hanggang ngayon, nandiyan pa rin kami uh, sa taong bayan. Kung makikita niyo, sino ba yung nagmamaisugralis? Um, ba diba? Sino ba yung mga nagkoconduct ng mga maisug meetings? Wala naman kayo nakikita ang politiko dun eh. Lahat sila, mga ordinary citizens, lahat sila, taong bayan. So, eh, hindi ko lang alam kung hanggang kailan nandyan ang suporta ng taong bayan. Pero kami, for all eternity, yung pamilya namin nandito para sa taong bayan.